Welcome back mga katropa, nandito tayo nagre-report dito sa kanto ng Cabu, dito sa Cabanatuan City. First time nga merong nangyari na trahedya na ganito, na yung mismong kapitan, kapitan ng Cabu ay uh, attempted na tinambangan ng mga lalaki. Lalaki at babae daw ang namataan na nakatakip ang muka ayon doon sa na-interview natin.
Bawal po, may barilan po dyan. Bawal po.
Ito ang kaganapan ngayon dito sa Barangay Cabu, Cabanatuan City. Dito sa Magallanes Street, gawin ng uh, high school dito. So kaya kaya nagbi-build up yung traffic dito, bawal pa magpadaan dito. Nakalinya, naka-police line ang daan dito sa Magallanes Street, Cabu, Cabanatuan City. First time na mga mayroong mangyaring nga ditong uh, trahedya dito, ano? Merong attempted na gustong tumambang dito sa kapitan ng Barangay Cabu. Ay, sige po. Ay, si classmate ko pala yan. Si ano, Barangay Captain na Domingo de Dios ay uh, tinambangan dito at nakatakbo. Ayon dun sa balita, nakatakbo siya sa bandang high school at pinaputukan ng sunod-sunod. At merong mga nadamay na bata. But the news is yet to confirm, kaya patuloy nating uh, ina-update ang mga kaganapan dito ngayon sa Magallanes Street, Cabu, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ito yung pinaka-crossing dito eh. Ito going to Palayan City. Dito wala naman, na uh, tuloy-tuloy naman yung traffic dyan. Dito lang yung mga ano, mga katabi kasing barangay dito, papunta ng Komunal tsaka Kalawagan itong banda rito. Kaya merong mga detour. Kaya yung mga pauwi ng uh, Komunal at Kalawagan, ikot na muna ng ano, pwedeng umikot dito sa Bakero. Pwede rin dito sa Bana. At lulusot dito sa Magallanes pa rin. Ayan.
Sarado na yung shop dyan.
Galing nga daw dito yun. Mga katropa, umikot rin ako ng Bana pero merong traffic. Merong build up ng traffic doon. Magkakasalubong yung malalaking sasakyan kaya hindi dumadaloy ng maayos yung traffic din doon. Kaya umikot ako ng Bakero para makauwi ng Magallanes Street, Cabu kasi taga dito rin tayo. Maging updated sa mga latest balita lalo na sa traffic para makaiwas tayo sa aberya.